So yun nga mga par, tayo magluluto na ng pares dito sa Hungary. Pala pares ni Diwata. Pares ala Diwata. Oo, sarap yung taba, oh. Solid. Ano? Atin lang pinapalambot yung ating karne ng baka. Ah, grabe, solid to. Ang init na ngayon dito sa Hungary. Ano? Nagtubuan na yung mga dahon. Ganda oh. Payapa ng buhay dito. Balik tayo sa pagluto ng pares natin. Yan, ito yung aming munting kitchen. And mag-isa lang ang magluluto ngayon. Yan. At syempre, ang hindi mawawala kay Diwata na talaga binabalik-balikan. Ayan oh. Ang toppings. Sibuyas. Siyempre may bawang yan. Diba? Sili na lang ang kulang. Tapos paglambot nito, atin ang bibirahin yan. So, siyempre, ito natin yung pares na Diwata. Ayan. Ang lapot niya, sakto-sakto na. Oh. Ah, grabe, sulit yan. Ayan. Ah. Talagang diwatang diwata yan, pare. Ito. Tama na yun. Tapos lagyan natin ito, sibuyas. Dahon ng sibuyas. Siyempre, bawang. Marami-rami. Tapos ito na, ang malupit. Ayan, pre, oh. Ah, ang lapot, oh. Grabe, sakto. Oh, taba. Ah.
Tanggal hangover.
Tanggal talaga. Sabaw. Ayan, oh. This is it. Matikman natin ang pares ni Diwata. Hindi mo na kailangan umuwi ng Pilipinas. Dito lang sa Hungary, matitikman mo na. Sili na lang, sili na lang kulang.
May sisam.
Paminta. Sarap. Paminta na lang kulang. Iba, iba.
Hindi.
Ang init! Ikaw naman, pre. Si pareng Saavedra naman ang titikim ng pares ala Diwata. Pre, sili lang kulang ng sili. Yan o. Anong katapat niyan, pre, kaya?
Sa 4.
<laughs> Ano? Sili na lang kulang. So yun guys, sili na lang kulang nito. At ito'y talagang swak na swak na. Makakahigop ng masarap-sarap. Talagang matagal ko na-miss tong pares na to. Sa Pilipinas, ito yung paborito kong pagkain sa mga pag nag-deliver ako eh. So yan guys, may bago tayo. <laughs>
Cut muna, cut muna.
Tuloy na to. Ayan o. Ayan si Pare Patrick.
Bye.
Nasusubukan niyo ang ating ala diwata pares.
Subukan natin
Lagay mo na yung toppings dyan.
yung toppings.
Yan, sure.
O, dapat sa ibabaw yan, dapat.
Sa toppings nga, ayan o. O, dito muna.
Susubukan natin ang ano, ang gawa ni Pareng Vance.
Ayan o.
Mga pares.
Pares ala diwata. Ang ganda mo. Ayan o.
Mainit eh.
Oo.
Yun.
Ayan o.
Yan.
Sulit dyan ka.
Mga kabata to, mga pre.
Ayan, taba oh. Tangkan na. Hindi mo na kailangan umuwi ng Pilipinas para matikman ang pares ni Diwata. Hindi ka napipila na mahaba.
So, lalagay lang natin ng mga ano, pampasarap.
Pampasarap. Ayan o. Oh.
Yun. Solid.
Sulit na. Ayan pa oh.
Pares yan ah.
Pares yan, friend, Diwata.
Diwata yan, pre ah.
Oh, ayan pa si pare ko.
Paano mo ginawa yan, pre?
Kaya muna pare ko eh. Mag-hi ka muna.
Ha?
Ayan oh, yung sinasabi ko.
First time, pares.
Oh, pares si Diwata yan, pre.
Ano nga pala, out na ako sa vlog, ako nga pala si Pre.
Ayun, si ako si Pre.
Ayun.
Sili.
Oh. Sili pa ba?
Sili yan mo, oo. Oo.
Baby, may ano ka?
Sulit.
Ayun, toyo. Ay, yung toyo. Lalagyan ko lang ng toyo.
Anong paminta? Kulang pa sa paminta. Ayun.
Ano yun? Kompleto ah.
Pares na kompleto yan.
Ah, tingnan natin.
Punta na lang kita sa ano sa'yo.
Dapat may bone marrow pa eh, saka, kuwan eh, balot eh. Parang loaded eh.
Parang kompleto ang pampabata.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
Tikman mo lang, pasado.
Ano natin?
Kwatro kantos ang kailangan.
Kulang na ng alak nito ah.
Ha?
Alak na lang ang kulang. Ayun. Oh.
Ano? Pwede na?
Oo.
Alright! Ha? So yan guys, oh, pinapalambot ko pa ng konti. Pero yung lapot niya okay na. Sa mga kasama ko dito sa accommodation. 417 lang ako. Punta lang kayo sa kwarto. Magpapares tayo.